Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is four fifty-eight p m Ayan, so February twenty-seven, twenty twenty-four. So, wala pang pahinga yung tindera kasi talagang tuloy-tuloy ang trabaho natin simula pagbukas ng ating tindahan ng five A M. Tuloy-tuloy ang trabaho natin kasi ang dami kong ginawa dito, mga nag-aayos ako ng Uh, mga paninda ko, naglinis ako, hindi na ako nakapag-video-video pa kasi talaga nagmamadali na ako kasi haba, sumasabay, sumasabay nga yung uh, pananakit ng aking likod. Sana eh makuha nga sa pagpapatherapy ko yung, pag, uh, yung pananakit kasi nasa twelve treatment ako ng pagpapatherapy. So, eh, bali uh, weekly, uh, bali sa isang buwan, four times akong matherapy. Talagang nawala naman na yun dito sa bandang kaliwa. Pagka diniin ko lang siya, may nararamdaman ako sakit pero hindi na talaga siya kagaya ng dati. So kahit paano yung kaliwa eh medyo gumaling na. Tapos ito na lang talagang sa kanan natin ang talagang malala. Kasi yung kanan naman talaga ang nagsimula. Dito talaga nagsimula yung pananakit. Uh, gumapang lang siya papuntang kaliwa, papuntang sa batok. Ayan. So, sobrang hirap ko na talaga sa pananakit ng aking likod. So, anyway, <laughs> um, kanina namili tayo, biglaan na naman ang pamimili natin kaninang tanghali. So, uh, dapat ang bibilhin ko lang is yung uh, sigarilyo. Kaya lang, sa habang sinamantala ko na yung nandun ako sa suki ko ng grocery, tapos kakaunti yung tao, sinamantala ko na para hindi na rin ako mag-uutos sa anak ko. Bumili ako ng mga, may mga nakita na naman akong karagdagan ng mga panibagong pambata. Ah, yung mga pwede ko ibenta na tigpiso. Ayan. Kahit papano eh madagdagan yung ating paninda. At gusto ko sana hanggat maaari eh mapuno ko yung harapan ng aking tindahan dahil nga maganda kasing tingnan talaga kung puno yung harapan ng tindahan ko. Pero syempre, ah, dapat ay mabenta rin. <laughs> Kasi mahirap din naman puno yung laman ng yung tindahan kung hindi rin naman nabebenta, eh sayang lang din yung pinuhunan, di ba? Kahit sabihin mo yung puhunan mo ay maliit lang, eh pagka naipon, eh malaking bagay na rin yan kapag nalugi tayo. Kaya dapat mabenta. Lalo siguro na, sigurado naman ay mabenta ito sa mga bata kasi uh, panibago na naman sa kanilang paningin. Kasi kadalasan naman kapag panibago sa paningin ng mga bata ang ating mga binibenta sa ating tindahan, eh mabenta.
Uh, pag araw-araw na lang, one month kung tuloy-tuloy na nakikita nila, eh magsasawa na yan sila. Kaya hanggat maaari, uh, every month or every two weeks, <clears throat> nagpapalit tayo ng mga pambata man lang na item sa ating tindahan. Yung talagang kaya ng budget nila, kasi kadalasan naman pag mga bata ay hanggang piso lang yung mga yan, di ba? Mabenta talaga yan pagka tig piso. Pero kagaya ng mga chicherya na gagawin mong tig apat, lima, hindi ganun kabenta. So, ipapakita ko lang ulit itong ating mga pinamili. Konti lang naman ito, kaya hindi tayo magtatagal. Ito yung pinamili natin. Uh, bubuksan ko lang itong plastic. Ayan, kitang-kita na yung fita natin. Napabili tayo ng fita crackers kasi yung suki natin na may anak dito na isa. Ayan lang, hinahanap-hanap niya yung fita. Yung suki natin do sa coco uh, butter na biscuit. Ayan naman ang gusto naman niyang alternate yung fita. Kasi yung bata hindi mahilig sa mga chocolate flavor na mga biscuit. So, bumili na naman ako ng isang balot lang. Yung laman niya is fifteen pieces. So, ayan, nabuksan na natin. Ito, meron tayong, uh, tawag nito, chicharon, limang piraso lang. Tapos, ito, meron tayong posporo, isang, per, isang ba, uh, pakete. Tapos, six pieces ng Knorr Cubes pork. six pieces naman Knorr Cubes chicken. So, tapos, meron tayong isang kaha ng Marlboro Blue. Tapos, isang kaha naman ng Camel. So, ito na yung pita natin. Tatanggalin na natin dito sa plastic. So, ito yung sinasabi ko na panibago sa ating tindahan na naman na pambenta. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag nito, guys. First time ko rin kasi ito nakita dun sa suki ko ng grocery. Baka matagal na rin, eh, hindi ko lang siguro napapansin kasi hindi ako madalas naka, napapatingin dun sa mga pambata nila ng mga items. So, nine pesos siya. Ang bentaha, uh, nine pesos ang isang balot niya is. Tapos, pwede ko siya ibenta ng piso kasi may tubo na tayo sa isang balot ng tres pesos. So, bumili ako niya ng tatlong balot. Tapos, ito yung kasama sa mga pinamili natin pambata nung huling namili tayo ng mga pambata. So, the, uh, tatlong balot yata yung nabili ko na yun. So, naubos na siya agad-agad. Kinabukasan, ubos na rin agad yun. So, nine pesos din ang puhunan nito. Ito is sweet candies. Masarap daw ito eh. Kaya binabalik-balikan sa akin ng mga bata. Parang chocolate siya na candies. Ayan, nine pesos din ang puhunan nito. Meron din tayong tubo dito ng three pesos bawat balot. So, bali limang balot ang binili ko nito para kung sakali hindi na tayo kapusin kasi may mga naghahanap pa sa akin ng mga bata. Wala na akong maibenta ilang araw na.
Tapos, ito, meron tayo na naman panibago na pambata. So, parang same lang din nung ano natin, R C M natin na sweet candies. Ito ay ewan ko lang kung anong flavor ito. Parang iba lang yata yung pagkakabalot nito. So, twelve pieces din, nine pesos din ang puhunan. Ang ano nito guys, kagandahan nito, meron siyang sticker na pa-free. Ngayon, ang gagawin ko, pag may bumili sa akin ng mga bata, sabihin ko, uh, pag limang piso ang binili mo, meron kang free na sticker. O, diba? Para magiging fast moving. Kasi ang binili ko niyan is, uh, parang limang balot din yata. Ay, apat na balot lang pala ang nadampot ko. Kasi dapat limang balot ang bibilhin ko. Ayan. Tapos, dito naman sa eco bag natin, ha, meron din tayo dito Sunsilk na pink, isang tie. Tapos, dalawang tie ng powder pink at saka pink na Head and Shoulder, isang tie din. So, tapos dito sa San Marino natin, ah, meron tayong ano, one hundred fifty grams, meron tayong save na six pesos pagka tatlong piraso, ayan o. Oh. So, bumili lang ako isang pack nito, ayan. So, expiration pa naman kasi nito is September twenty twenty-six, matagal pa naman, kaya dumampot na rin ako. Kung so, tapos, ayan, meron din tayong uh, kaldereta ng five five two na dalawang piraso ang binili ko nito. So, tapos, ito rin tayo, meron din tayong pa, uh, pa-discount na ten pesos kapag four pieces ang binili na one hundred fifty grams ng Argentina corned beef. Ayan. So, bali, ang expiration din nito is April twenty twenty-six. Chinek ko yung expiration niya kasi kadalasan pag mga ganitong pa-promo talaga, kailangan eh, may magche-check palagi ng expiration date kasi kadalasan yung mga yan, yung uh, ilang buwan na lang expired na. Ayan. So, bumili ako nito ng dalawang pack. Ayan yung isa. Ito yung isa. Ayan. So, diba? Kasi mabibenta naman ito guys eh. Siguro kung meron pa nito pagbalik ko pag ako namili ulit, bibili pa ako ulit. Kasi matagal pa naman expiration niya. Hindi ka manghihinayang. Kasi kikita ka ng karagdagang kita ng ten pesos sa apat na piraso. Ayan guys, na-display na natin yung mga, yung bago natin ng mga pambata. Ayan, nilagyan ko siya ng price, piso, piso, para yung mga anak ko pag sila ay maiwan dito kasi minsan naalis ako para mamili. So, para alam na nila. Ayan, tigpipiso. Tapos itong ating mga, ano, apat, limang piso. Ayan. So, yung iba hindi ko pa nalalagyan. Ayan, oh. O, diba? Ang gandang tignan ng isang tindahan kapag puno ang harapan. Pero dapat Uh, yung mga binibili rin natin is yung alam natin na mabebenta kasi uh, lalo na tagtumal, eh, bawal matulog ang puhunan. So, pag naubos naman itong mga chichirya na to, uh, iba naman yung ating mga bibilhin para naman hindi magsawa ang mga bata kapag palagi na lang yun ang nakikita nila sa iyong tindahan. So, meron pa tayo dito, ayan, yung kurtina natin mahangin. Ilang araw nang mahangin-hangin kung kailan naman papatapos na ang February. Ayan, so may init pa kasing natitira doon sa gilid. Ayan, doon sa gilid kasi doon na may init pang konting natitira kaya hindi ko muna tinutupi yung aking kurtina sa harapan. So, tapos, meron pa tayo ditong for displayhin. So, hindi pa natin na i-display itong ating mga, uh, yung mga regalo sa akin ng anak ko nung isang gabi, nung Sunday. Uh, na i-share ko sa inyo. Ayan, hanggang, hanggang ngayon nandiyan dyan pa. Kasi guys, talagang nahirapan ako sa pananakit ng likod ko. Kaya madalas ako'y humihiga kahit na ako'y busy-busy minsan talagang hinihiga ako kasi hindi ko kaya. Nahirapan talaga akong sobra, sobrang sakit ng aking likod. So, may improvement naman. Yung pananakit kasi yung bandang kaliwa, talagang konti na lang yung natitirang sakit niya. Itong kanan na lang talaga ang natitirang sobrang sakit hanggang batok, yung upper back ko. So, ayan. Wala pa ako na i-display kahit isa. Pero, may bumili ditong calcis, uh, isang piraso. Ayan, yun pa lang nababawas yung calcis. Kasi may calcis dyan eh. Hindi ko na, hindi ko kasi alam kung paano ko pa ayusin. <laughs> Dahil talagang nahirapan ako dito sa likod ko. So, sobrang pananakit talaga ng likod ko. Pati upuan ko, nilagyan ko na siya ng unan. Kasi hindi talaga kaya ng diretso lang yung sandalan. Kailangan talaga hanggat maaari yung upuan ko is yung pa-slide, yung medyo nakakahiga-higa ako. Kaya sabi ko nga sa anak ko, baka titingin ako sa online na para pagka halimbawa gusto ko lang siyang humiga, yung ipahinga yung likod ko, eh dito lang ako sa tindahan. Kasi pagka hihiga kasi ako, kailangan ko pang humiga doon sa kwarto ko. Kaya pag bumili, panay tayo ko. Much better sana kung dito na lang ako sa tindahan mag-i-stay para hindi ako yung lalong nahihirapan. So, baka titingin nga ako sa online kung meron akong ma-order na upuan na gusto ko. Yun nga yung pwede akong humiga kahit papano nang maiplastar ko talaga yung likod ko. Kasi talagang ang sakit guys. Hirap na hirap na ako.
So, ito kasi yung in-order ng anak ko na ano, na upuan. Dalawa ito. So, bali yung isa is binigay na niya doon sa kuya niya, yung pamilyado na. Kasi uh, hiningi rin yata niya dahil nga minsan may outing sila ng pamilya niya. So, hinihiram-hiram dito. Kaya binigay na lang. So, hayan, nakaupo na naman tayo kasi talagang masakit talaga ang aking upper back. Nakakaloka. <laughs> Ang hirap tiisin ng sakit. Araw-araw na lang talaga ako ganito. So, hayan, hayan guys, hanggang dito na lang ating update. At nag-update lang talaga ako ng aking mga panibagong mga items ng aking pambata dito sa aking tindahan. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Bye-bye!